Sabi nila,
Baka confused ka lang.
Masyado kasing na baby ng nanay.
Wala kang mararating pag nagbakla ka.
Wala mag-aalaga sa'yo pagtanda mo.
Sayang, ang gwapo mo pa naman.
Buti na lang funny ka.
Buti na lang honor student ka.
Nagtatapang-tapangan lang yan.
Salot sa lipunan.
Bakit nakapilantik yung mga daliri mo?
Sabi ko na Barbie eh.
Kababae mong tao, umasa kang lalaki.
Kasalanan yan sa Diyos.
Pero matanong ko lang po.
Anong kinalaman ng kasarian ko sa pagiging
breadwinner ng pamilya?
Takbuhan pag may problema si Bunso sa school.
Madiskarte at hindi sumusuko sa buhay.
Creative at maraming alam.
Mapagbigay at maaasahan.
Maraming kaibigan.
Tagapagtanggol ng karapatan.
Fighter at walang inuurungan.
Paalala lang, hindi kami bakla lang.
Bakla kaming may puso at paninindigan.
Hindi kami lesbiana lang.
Lesbiana kaming hindi basta-basta nang iiwan.
At hindi kami trans lang.
Trans kaming may malaking ambag sa lipunan.
Kaya anuman ang aming kasarian,
Deserve namin ang
respeto,
pantay na trato,
at pagmamahal.
Happy Pride!
Happy Pride!
Happy Pride!
Happy Pride!
Happy Pride, mga mahal!